Swabe, ang ganda tignan ng gold na kadena at mas naging smooth pa yung shifting dahil sa pinalit kong pulley. Good day mga paps, ito nga pala yung bagong pulley ko na galing sa lebycle. fifteen teeth nga pala to at kulay gold yung pinili ko. Bagay kasi yung kulay na to dito sa gold ko din na kadena. Dito nga pala yung kakabit sa A seven ko na R D, ten speed to mga paps. Ito nga pala yung bearing sa loob ng pulley at sealed bearing na din to. Kaya sa part na to ay kinakabit na ni Joselito dun sa R D yung pulley. Masyado nga daw malaki yung kinuha ko at lalabas na daw yung kadena dito. Pero okay lang daw yun kasi hindi ko naman to pang karera. Ginagamit ko lang kasi to pamalengke at pang service mga paps. You know, okay na, pwede na nating ikabit. Ipapalit ko nga pala to doon sa R X twelve ko na R D. ten speed kasi yung cogs ko na nakalagay kaya dapat ten speed din yung R D natin. Kaya naman binaklas na ni Joselito yung R D pati na din yung kadena. Nung okay na, kinabit niya naman yung A seven na R D. You know, ang angas, ang ganda tignan ng pulley mga paps. Pagkatapos ay kinabit niya na yung cable at tinesting yung shifting. Sunod naman ay kinuha niya na yung kadena at ginawa niya pa nga ang kwintas. Akala ko nga magbabawas pa kami dito sa kadena kasi eleven speed to pero sakto naman daw siya. Yun, okay na mga paps, wala naman naging problema. Bagay na bagay talaga yung pulley na gold sa kadena natin. Naka big pulley nga din pala ako sa sagmit ko at nakakatulong yun para sa magandang performance ng shifting. Kung gusto nyo nga rin pala magpalit ng pulley ay meron din silang eleven teeth, thirteen teeth at fifteen teeth. Pili na lang din kayo ng kulay na gusto nyo. Ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket mga paps, ride safe palagi.